Dear Kuya Poy, magandang araw sa inyo at sa mga tagapakinig ng programang Heart to Heart. Ako nga pala si Melinda, forty-eight years old, kasal ng halos kalahati na ng aking edad sa asawa kong si Olan at kasalukuyang naninirahan kami dito sa Quezon City. First boyfriend ko si Olan. Kumbaga, siya ang matuturing kong one true love. Pero sa kabila niyan, Kuya Poy, ay hindi ko maiwasang maghinala na para bang may kakaiba sa mister kong si Olan. Paano ba naman kasi may pagkakataon na labis ang na- nararamdaman kong kaswitan mula sa kanya at kung minsan nga ay para naman akong hangin lang na dumadaan lang sa kanyang harapan. In short, hindi ko maintindihan ang pabago-bagong pag-uugali sa akin ng aking asawa. Pero dahil sa walang sawang paliwanag naman ni Olan, ay nakakalimutan ko rin ito. Sa tagal ng aming pagsasama, inaamin ko na humantong na rin kami sa mga pagtatalo at kung minsan pa nga ay umaabot din sa punto na umaalis ako sa aming tinutuluyan. Pero dahil nga labis ang pagmamahal sa akin ni Olan, ay agad din niya naman akong sinusundo para pag-usapan at ayusin ang aming mga hindi pagkakaunawaan. Pero nang minsang nagkaroon kami ng pagtatalo, Kuya Poy, muli ko na namang nagawa ang umalis sa aming tahanan, but this time inabot ako ng isang linggo, pero sa period na yon ay wala akong naramdaman na kahit anong anino ni Olan. Kaiba ito sa mga nauna niyang panunuyo sa akin sa tuwing nagagawa kong umalis sa aming tinitirhan kapag may hindi kami napagkakasunduan. Napagka o nagpasya na nga akong umuwi, Kuya Poy, sa aming tahanan, pero isang malaking palaisipan sa akin ang batang nakita ko sa loob ng aming bakuran. Sa tindi ng pagtataka ay mabilis kong pinasok ang loob ng bahay namin at dito na nga sumambulat sa akin ang aking asawang si Olan habang nanananghalian kasama ang dalawang bata at isa pang babae na hindi ko mamukhaan am, o at hindi ko makilala. Para akong hihimatayin sa naabutan kong eksena, Kuya Poy. Pakiramdam ko na manhid ang ulo ko at tila hindi ko maintindihan ang tamang mararamdaman ko. Gulong-gulo ang isip ko noon. Nagkulong ako sa kwarto namin at doon walang tigil akong humagulgol at hindi ko namalayan na nakatulog na lamang ako sa pagod sa pag-iyak. Pagbaba ko, walang bakas ng anumang presensya ang naabutan ko. Malayo sa nasaksihan ko, kaninang pananghalian lamang.
Isang sulat ang napansin kong nakapatong sa aming lamesa, Kuya Poy. Nang binasa ko ito, galing pala ito kay Olan. At ayon sa kanya, matinding kapatawaran ang kalakip ng naturang sulat. Akala ni Olan ay magagawa niyang pagtakpan ang kasalanang matagal niyang itinago sa akin, Kuya Poy. Hindi niya raw gusto na iwan ako, pero ayaw din niyang iwan ang kanyang mga anak na lumaki nang wala silang o nang wala silang kinikilalang tatay. Inamin niya nga, Kuya Poy, na minahal niya ako ng lubusan. Pinagsisisihan niya kung bakit umabot pa ng ilang taon bago ko malaman ang ginawa niyang pagtatraidor sa aming dalawa. Ayon kay Olan, ilang beses niyang plinano na aminin ang matinding kasalanan niya sa akin, pero sa tuwing ginagawa niya ito, ay tila doon naman umaatras ang kanyang hakbang patungo sa pagsasabi sa akin ng katotohanan. Nakasaad din sa sulat na alam ng babae ni Olan na si Juanita. Nakasal kami ng kanyang o ng aking asawa. Kuya Poy, nagawa akong iwanan ng aking asawa at sumama sa ibang babae at bumuo ng sariling pamilya. Sa tindi ng naramdaman kong sakit ay halos lasunin ko na ang aking sarili. Matakasan lamang ang daladala kong kalungkutan. Sa gabay at awa naman ng Diyos ay nasa maayos naman na akong kalagayan sa piling ng aking kapatid kasama ang kanyang mga anak at apo. Pero sa kabila niyan, Kuya Poy, ay hindi ko pa rin alam kung papaano ko ipagpapatuloy ang aking buhay matapos ang ginawang pangiiwan sa akin ng biglaan ng sarili kong asawang si Olan. Pero nagpapasalamat ako sa inyong programa dahil sa inyo ay natutulungan niyo ang mga kagaya ko sa pag-recover dulot ng ginawang kataksilan ng aming pinakamamahal. Umaasa ako na makatatanggap ako ng payo mula sa inyong programang Heart to Heart at sa inyong mga avid listeners. Lubos na nagpapasalamat, Melinda.
Especially
Yan na nga po ano, ang uh, ikinuwento, ibinahagi sa atin ni uh, Melinda na inihihingi niya rin ng tulong papaano nga ba ako makakaalpas dito sa nararamdaman ko sa biglaang pagkawala ni uh, Olan, diba? Na kanyang uh, May term siya kanina, one true love. Oo, dahil uh, si Olan lamang ang kanyang uh, only uh, only boyfriend na napangasawa na nga. Ayan, at uh, after so many years, eh biglang meron palang katotohanan na ganito. Meron palang uh, pamilya na siyang binuo outside uh, of their marriage. Ayan, at para nga po sa kaalaman ng lahat, wala po sila naging anak nitong si uh, Olan, si uh, Melinda. Ayan, para sa tanong ni uh, Cecil Kua kanina, 'di ba, na Kuya Poy, wala po ba sila naging anak? Wala po. No, wala po silang uh, naging anak. But then, ayan, mag-umpisa tayo doon. Hindi po yan lisensya para sa isang uh, uh, lalaki o para sa isang uh, partner na hindi kayo makabuo ng uh, baby ng yung sinasabing mahal mo. Ayan, eh bubuo ka na lamang sa labas ng inyong uh, marriage. Okay? Nakatulad ng ginawa nitong si Olan, meron na palang dalawang bata na, na lumalaki, no, na isinasabay doon sa kanyang asawa na si uh, Melinda. Oo. Ayan. Kaya dito mo na lang mabibigyan talaga ng pakahulugan yung pagiging sweet masyado sa'yo ni uh, Olan at minsan naman ay yung uh, pagiging lutang ng kanyang uh, kaisipan. Ano? Ayan. Pero uh, wala na tayong magagawa doon, Melinda eh. Oh, finally, nalaman mo na ang katotohanan. Ngayon, ano na ang gagawin natin? Of course, masakit, mahirap, pero maraming salamat dahil nandyan ang pamilya mo na sinusuportahan ka. Diba? At hindi ka pa rin naman pinababayaan dito sa matinding dagok at pagsubok na naranasan mo sa mga kamay ni Olan. Is Olan a bad person? Uh, I don't think so. Oh, he's not purely a bad person. Siguro, nakagawa lamang din siya ng mga, ma, mga pangit at hindi kagandahang uh, mga desisyon sa buhay na makakaapekto nga sa'yo. But uh, ultimately, he's not uh, really a bad person. Kasi uh, nasabi niya pa rin naman <laughs> sa'yo, di ba? Well, yun nga lang, in your face, ano? Oo, biglaang biglaan. Eh, talaga napakasakit nung uh, ganong uh, revelation. Pero papaanong, sa papaanong paraan mo pa ba gustong malaman yung katotohanan na gustong sabihin pala ni Olan na matagal na rin? Okay? Ayan, nandyan na yan. O, hindi na natin na uh, mababago yan at inamin niya ng mga anak niya talaga yung mga batang yun. Ayan, kailangan mo nang tanggapin. Ngayon, ikaw, paano ka makaka-move on mula dito? Kahit pa nga kasal kayo. Ayan, unang-una, legally, uh, pwede kang uh, dapat ayusin mo muna yan. Dahil, lalo na kapag may mga ari-arian kayo na naipundar nitong si uh, Olan. Okay, kapag may mga ari-arian kayo uh, na naipundar mo o naipundar ninyong uh, dalawa, eh dahil sa kasal kayo, well, uh, medyo uh, ano ka dyan, ano? Uh, anong tawag mo rito? Medyo uh, kuidaw ka dyan. Kailangan uh, hindi pa pwede <laughs> makuha sa'yo yan ng basta-basta. O ano man yan. Hindi naman sa tinuturuan ka maging uh, madamot. Pero dapat maging uh, mautak ka rin. 'Di ba? Ganoon. Hindi naman uh, siguraduhin mo muna. Oo, yung uh, inyong mga ari-arian. Kung meron man. Ayan, kung meron man.